Eh, malayo yun doon mga kaidol. Nandun sila mga kaidol, oh. Bali, ah, kanyang kuwan pala mga idol, account sa YouTube ba, no? Yung an an ano yung kuwan mo?
Paeng Adventures Vlog.
Paeng Adventure Vlog yon. Oh, di ba? <laughs> Oh, ang ganda-ganda naman ng mama niya. Mukha ng yung kanyang mama mga idol.
Saguksok nito.
Saguksok. Oh, mo'y giingon nila na boy saguksok. <laughs> Yo, what's up mga ka-idol? Magandang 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 umaga po sa inyong lahat dyan mga ka-idol ko. Magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, kung ano mang oras po sa inyo dyan mga ka-idol. Kamusta po kayo dyan mga ka-idol? Bali, babahagi ko sa inyo ito mga ka-idol. Bali, kasama ko yung aking utol mga ka-idol, oh. Oh, di ba? Bagong-bago yung motor niya mga ka-idol. Galing pa to sa mga ka-idol, galing sa Maynila mga ka-idol, no? Na, wow, nagbakasyon siya dito sa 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 ating province of Bohol mga ka-idol, no? Bali, pasyal-pasyal muna kami mga ka-idol, no? Oh, pasyal ko muna kayo mga ka-idol at pasyal din ko yung motor natin mga ka-idol. Kay siyempre, may, meron man siya yung motor mga ka-idol, no? <laughs> Oh, punta tayo doon mga ka-idol. May pupuntahan tayo mga ka-idol. Yung ating kaibigan. Ah, yung mga kaibigan natin mga ka-idol ba, no? Bali, sana nandoon siya mga ka-idol, no? Oh, ito yung aming tanawin dito sa aming province of Bohol mga ka-idol. Oh, ito yung tanawin mga ka-idol, oh. Oh. Yung highway dito mga ka-idol, yung highway, yung simento mga ka-idol ay putol-putol mga ka-idol. Yan, yun yung tanawin mga ka-idol, no? Ah, pasensya na po kayo sa ating kuha ng quality ng ating cam sa GoPro mga ka-idol, ha. Kay, kuha man to. Anang, hindi man tong malakas na na gadget mga ka-idol. Oh, welcome to my Sikatuna mga ka-idol. Nandito tayo sa Sikatuna mga ka-idol. Oh, sikat dati. <laughs> Okay, yung pangalan ng lugar ay Sikat man mga idol. Oh, sikat dati mga idol. Oh. <laughs> Mga idol, oh. Yung motor ko, oh. Sana'y masuportahan nyo mga idol. Bali, mga idol, sana'y naway, naway sana'y suportahan nyo yung aking utol mga idol, no? Gagawa siya ng content. Ah, uh, bali, one niya, yung kanyang content na ipapakita sa kanyang channel. Um, kuan adventure mga idol, no? Mm, adventure ba tol? Oh, adventure mga idol. Naway sana'y masuportahan nyo yung, yung channel ng utol ko mga ka-idol, ha? Ha? O, kayo na pong bahala sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, sa mga silent viewers, sa mga bago nating subscriber dyan, sa mga O F W na nakasubaybay nitong channel na ito. Ah, naway sana ay masuportahan nyo yung aking utol, mga ka, uh, utol ko mga ka-idol ko. Bali, yung kanyang anak ay tatlo. Mm, uh, tayo naman ay wala pa, no? Okay, nahanap pa man natin yung ating, uh, ating, uh, yung totoo, tapat at magmahal. Agoy! <laughs> Mga ka-idol, oh, ang ganda ng tanawin dito mga ka-idol, oh. Mm, mm. Pakita ko sa inyo mga ka-idol, ha. Oh, oh, ayan, malalim yan. Bangil yan mga idol. Saka yung bundok na doon. Kaya lang na. Ayun, oh.
Ito yung dalan. Eh, kuha na, kanang rough road. Mm. Rough road lang yung dalan. Yan yung mga bundok yan mga ka-idol, oh. Mm. Mga ka-idol, may kuhan dito maganda mga ka-idol. May magandang pag-fishing adventure mga ka-idol, no? Kaso lang, hindi tayo nakapagdala ng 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 pamingwit kasi uh, pumunta kami sa bank account mga ka-idol. Eh wala, bigo kami mga ka-idol. Agoy. Walang laman, pero may balance. Eh hindi naman natin kunin, pwede kunin yung balance. Kay pag kinuha yung balance five hundred, eh mawawala yung ating account na A T M, no? Mm, mawawala. Kaya yun mga ka-idol, akala ko makakasahod tayo mga ka-idol. Oy, hindi kay nag-email man mga ka-idol. Mm, bali pakita ko sa inyo to, no mga ka-idol, no? Pag nakapunta na tayo doon sa ating kaibigan. Ito yung sinabi ko sa inyo mga ka-idol, no? Oh, ana, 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 yan. Yan, yan, maganda mamukot yan. Oh, saka dito sa kabila din, mga ka-idol. Oh, di ba? Mga ka-idol. Oh, kita-kits na lang tayo doon mga ka-idol, no? Oh, dito. Ala, yun, no? Na, may meron namingwit mga ka-idol, oh. Oh. Oh, hindi nyo makita mga ka-idol, malayo. Ayun, oh. Na, nanay ko ha. Ya? Ah, bungol. Wa kadungog. Wa pa? Eh, malayo yun doon mga ka-idol. Nandun sila mga ka-idol, oh. Bali, kung gusto ko sana pumunta, wala man tayong daanan. Doon yun, doon yun eh. Eh, punta na lang tayo doon sa ating kaibigan. Ito yung motor ng aking utol mga ka-idol. Galing pa to sa Manila mga idol, oh. Hindi, pinapakita ko sa inyo mga ka-idol, hindi lang sa pagmamayabang mga ka-idol, ha. Hmm, pakita kayo sa inyo kay kay oh, motor.
Yo, what's up mga idol? Let's go!
<laughs> Motor ng utol ko yan. Oh, sana all.
So, paki-follow na lang yung page ko mga idol.
Page ng utol ko. Ah, ah kanyang kuan pala mga idol, account sa YouTube ba, no? Yung an an ano yung kuan mo?
Paeng Adventures Vlog.
Paeng Adventure Vlog 'yon. Ganda ng motor ng utol ko. Nawa sana ay maka ganyan gan, ganon din tayo mga ka-idol, no? Makabili tayo ng ganyan ba, no? No. Yan yung pang, pinapangarap ko mga idol. Pero yung pinapangarap ko mga idol, yung mm, malalaki na motor mga idol, pang pangbundok mga idol ba, no? Tara na mga idol, let's go na mga idol. Mm, punta tayo sa ating kaibigan, no? Mm, kita-kits na lang tayo doon, ha? Mga idol, ha? So yun po mga idol. Yo, what's up mga ka-idol? Nagbabalik si Ka Jeff Mix Vlog mga idol. Bali, nandito na tayo mga ka-idol, no? Yung sinabi ko sa inyo, no? Medyo malayo-layo mga ka-idol, no? Mm. Ayan mga ka-idol, oh. Mm. Ayan tindahan nila. Oh, ayan yung pinakamagandang mama ni ni yung kaibigan natin mga ka-idol. Ayun, oh. Oh, di ba? <laughs> Oh, ang ganda-ganda naman ng mama niya, mga ka-idol, oh. Oh, ayan, oh. Yung kaibigan natin mga ka-idol. Kamukha ng yung kanyang mama mga ka-idol. Kaso lang lalaki to, hindi to bakla mga ka-idol. Lalaki. <laughs> Laki yan mga idol, oy. Oh, di ba?
Ano niyo lingon kapon?
More taon sa lawas nako.
Palit sigarilyo. Shout out mga idol, palit og sigarilyo mga idol.
Wa ko da, wa ko da kwarta. Adto mis bangko. Pag adto na mas bangko, way sod five hundred ra. Di mo pwede kuhaon to kay kung kuhaon to makuan man, mawa mag-account. Dadto may bangko ay. Pagtan-aw na ni email managaan. Pag email, ang pagtanong wa may sod, tas diri ah kuan man. Ta, ag minimum ni sa one hundred man. Adton ta mi didto.
Tulo eh.
Wala signal tol.
Pero buwag lagi. Kabrod man ko, buwag mo akong bayad daghang kwarto na pusit.
Oh, wa
Ay kan negosyo na ko diri.
Opa, sus.
Million jud ako na wala.
Tiga pa ka dire?
wa man nakita o signal.
Balik ka ba? Balik ka.
Mga idol, no? Balik tayo mga idol, no? Usap tayo mga idol. Ang ganda ng kuan nila dito mga idol, oh. Flowers.
Oh, lami dito kay. Kanada man.
Mga idol, akala ko gikan kami ni Utol, no? Sinabi ko naman sa inyo mga idol, galing kami doon sa kuan, uh, land bank. Akala ko makakakuha kami. Sa totoo lang mga idol, may balance five hundred. Oh, five hundred thirty-six. Mm. Akala ko nakapasok na. Ay wala pa man mga idol, no? Ibahagi ko sana sa inyo yung bawat tulong nyo sa hindi pag-skip ng ads, mga idol, no? Taos puso po, po talaga akong nagpapasalamat sa inyo mga idol, no? Maraming marami pong salamat. May bayabas dito mga idol, oh. Oh, ito yon mga idol, daming bayabas dito mga idol, no? Uh, sa ulitin ko mga idol, pasensya na kayo mga idol ha, sa kuha ng quality ng ating cam. Uy, may malaki dito mga idol, oh. Oh, oh, oh. Tingnan mga idol. Oh. Jo! Jo! Ah, manguha kog bayabas ha. Usa ba? Oh, nagpaalam man tayo mga idol. Ano? Malaki mga idol, oh. Mga idol. Yan. Hmm. Hmm? Kain tayo bayabas mga idol. Haman, kayo, abas. Ay, ganito niya ha. Ito na masaya kaya. Ang ito ang gubay.
Mag-vlog ka.
Hmm.
Continue.
Hi. <laughs> Oh, di ba mga idol? Ya, diyan sa ko dire. Diyan sa mo ha. Diyan mo og alis ako dire ah. Hmm, sige. Mga idol. Hmm. Dito yung lugar nila mga idol, oh. Hmm. Bali, ibahagi ko lang sa inyo to mga idol ha. Pasyal ko muna kayo dito mga idol ko. Hmm. Dito tayo. Nandito tayo sa isang lugar na na sikat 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 dati. <laughs> Mga idol, joke lang mga idol ha. Sikatuna. Yung pangalan dito mga idol ba? Mm. Kay sikat man to dati mga idol, kaya pangalan ng Sikatuna mga idol, no? Mm. Hindi ko lang alam kung anong history mga idol, no? Mm. Ayun, dito tayo, baba tayo dito, ha? Mm, kaming mga kuan dito, oh. Saging mga idol, oh. Oh, meron ba saging dito mga idol? Pasyal, pasyal ko lang kayo dito mga idol. Meron pa silang nangka dito. Mm. Siguro malalaki ang bunga niya pag lumaki na yan at mamunga. Oh, ang laki ng kanilang saging mga idol, oh. Oh, isang bulig yan mga idol. Meron pang malaki dito mga idol, oh. Oh, isang isa, ang daming kuan mga idol. Isa, dalawa, isa, dalawa, tatlo, uh, apat. Ang dami yan, hanggang dulo yan mga idol. Bali, dito na lang tayo mga idol. Puntahan natin yung ating kaibigan. No? Mga idol ko. Mm. Dito kami nagturtor mga idol. No? Ah, bali hindi ko na lang pinakita sa inyo, no, mga idol, no? Yung nagturtor kami ba mga idol? Sa lahat ng nakakaalam dyan. Na, maraming salamat sa nakapindot ha. Sa lahat ng ating in-upload ha. Mga idol ko ha. Mm, maraming maraming salamat sa inyo ha. Mm, bali, shoutout sa inyong lahat dyan mga idol ko ha. Oh, dito may tanim pala dito sila oh. Oh, mm, mm, maganda dito sa sa province namin mga idol. Mm, sariwa, sari, sariwa talaga yung kuan dito, simoy ng hangin mga idol ba, no? Mm, sino diyang taga-bukid dyan na nasa ibang bansa na nakatira, no? Good morning! Agoroy! <laughs> Ayun, ito pala yung aking kasama mga idol, oh. Oy, ka kamusta ka na? <laughs> Oh, nandito yun sila mga idol. Oh, oh, dito kami nagturtur mga idol. Oh, oh, ito si Brad Rome mga idol. Oh. Kung naalala nyo mga idol, ah, uh, ito papakita ko sa inyo. Kung naalala nyo ito, uh, dati kasama kami dati-dati. Yung naghinubig kami ba? Ayun oh. Oh, di ba? Ang pogi-pogi mga idol oh.
Up mga idol. Sa una doon.
Mm, uh, kakaroon Agoy.
Di na ka
Saka yung isa, sino yung isa? Ah, si Kuan pala yan, si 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 Kikay. Ah, Kikay. <laughs> Oh, mga idol, magaling yung kumayo mga idol, oh. Mm, kuan yan, kanang matabang sexy mga idol. Oh, di ba? Uh.
Allergic ko ana.
<laughs> Oh, kain tayo mga idol, oh. May mangga tayo dito. Mm, ayan, ma may, may, meron tayong kanang sa English, tambag. <laughs> Tambag daw. Palbiro ito yung ating kasama mga partner natin mga idol, oh.
Pinya, pinya, pinya.
Sa tortor. Mm, pinya.
Pinya.
Pineapple. Mm. Oh, dito yung mga sikiting. Ang mga sikiting, oh. Mm, hi. Mm. <laughs> Mga idol. Mm. Ito yung kanyang asawa.
Nagsalungat na.
Uh, hi.
<laughs> Ay, ay.
Ah, di ba mga idol? Mm. So, ito si Brad Romy mga idol. Mm. Ayan. Mga idol.
Kasi ikaw niyo.
Utol, utol na. Mm. Oh, cobra, oh. Imna na yung cobra kay mabugnaw. Iya pag kita, iya pag tapigan mga idol aron di ko kita na. Yung tapigan, ang cobra, aron di ko kita, aron di ko mangayo. Agoroy. <laughs> Mga idol, ayun o. Malawak tong aming pinagtuturturan mga idol. No? Maraming salamat po talaga sa inyo lahat dyan mga idol sa nakapindot sa ating in-upload, bawat upload natin sa ating munting channel mga idol ha. Maraming marami pong salamat sa inyo po talaga po mga idol. Hindi po ako magsasawa sa inyo na paulit-ulit lang ako magsasabi sa inyo po mga idol na maraming marami pong salamat po talaga ha mga idol ko. Bale, nandito yung ating kasama mga idol. Dati mga idol, kung naalala nyo mga idol, o siyempre sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, eh talagang makilala nyo to mga idol, no? Oh, merong mangga dito, ang daming mangga dito mga idol. Ayan o mga idol, oh. Oh, si Brad Randrel mga idol, what's up? Shout up.
Oh, what's up mga idol?
Uh, ito, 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 ito. Shout out mga idol, mangga oh. Ang sarap naman eh. Pakita muna yan oh mga idol. Anong pang ang pangalan klaseng mangga to?
Linggo prot.
<laughs> Oh, mga idol. Kamusta te?
Okay na tayo. Laban smile.
Hindi ka ba magtatanong sa akin na kamusta ako?
Ah, kumusta ka na rin?
Ah, okay lang kahit marami ako, maraming pumapasok sa ating puso't isipan, naguguluhan ako, eh okay pa rin ako basta't makita kitang masaya. <laughs> Agoy!
Ano, naggulo-guluhan man ka?
Oh, naguguluhan ako kasi ang dami-daming pumapasok sa aking puso't isipan. Mm. Kaya naguguluhan ako, ha?
Nagkirot at kahol na na.
Oo, ayun. Kaya pinapalabas ko na lang sa bawat bigkas ng aking bibig na lumalabas, letra por letra agoy. <laughs> Mga idol, oh, may duyan dito mga idol, oh. Oh, oh, duyan, oh, oh, oh. Sinong related dyan mga idol? Oh, kanta yan mga idol eh. Inukit ko sa punong mangga ang puso. <laughs> Ganyan mga idol ha. Oh, maganda yan mga idol. Sinong related dyan mga idol? Maganda ganito, may punong mangga saka may duyan. Mm. Saka lalo na pag may umaagos na kuan dito ilog mga idol. Oh, sino bang related doon yung aking na nabigkas mga idol? Oh, maganda sana mga idol no. Pag may diyan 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 may may kuan, ilog ba diyan, tapos umaagos yung tubig at bumabagsak ganyan, tapos may punong mangga, tapos may duyan, tapos yung puno ng mangga, inukit ko yung puso <laughs> sa puno ng mangga. Kanta yan eh. <laughs> Mga idol, shout out po sa lahat ng mga solid kong supporters dyan. Kailan tayo? Wa, wa, day, mo ikuan day. Trabaho.
Wala lagi.
Wa may trabaho.
Magtarom tarom.
Ay mag oh, di ay magtanom dai sila mga idol kay may isang kahon na wala pa natapos. <laughs> Magtanom dai sila mga idol. Magtanim ng palay, no?
Magtanim tayo.
Mm, yun. Bale, tayo naman eh hindi man tayo marunong magtanim mga idol eh. Eh hindi man tayo nagbata, no? Sa pagtatanim ng palay, no? Mm, marunong tayo magturtur. Pero sa pagtatanim ng palay, palay marunong din. Pero waan.
Ibang palay.
<laughs>
Iba, ibang palay mga idol.
Oh, ibang pala yon. <laughs> Mga ka-idol. So mga ka-idol, ah, bali hindi na natin pahaba, pahabain to, no? Oh.
Shout out Kyle Pakumbaba.
Oh, shout out po sa lahat. Oh, shout out po Kyle Pakumbaba.
Isang R J Tura.
R G Tura, shout out po.
Ito pa tayo. Wala naman. Marawa tayo.
Ete Randel, shout out po.
<laughs> Oh, shout out po mga idol sa lahat ng solid supporters.
Oh, sino pa?
Dito nagkita-kita ulit kami.
Oh, yun.
Hanggang sa muli.
Bye-bye. Yo, what's up mga idol? Oh, teka lang mga idol, nagbabalik si Ka Jeff Mix Vlog mga idol. Bali, di ba matagal na kaming nagsama-sama, ah, nagsama mga idol, no? Sa bawat kuan, lab, bawat labas namin magturtur kami sa palayan. Bali, hanggang dito na lang to mga idol, no? Sa balang araw ay makikita niyo din to, no? Mm, kasi uh, tapos naman yung pagturtur, wala naman yung turtur mga idol.
Tapos na, tapos na wala nang wala nang wala nang basa, wala nang basa, wala nang palaya ng hinluonon, tapos na tapos.
Mm. Mm, mm, tapos na daw. Ayun mga idol, ah, bali pangungunahan ko na kayo. Baka sakaling merong mag-comment da- dyan na saan na si Limuel. Oo, nandito lang sa Bohol ay. <laughs>
Kare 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 isda.
Ay da. Oh, may kuhulit sila mga idol. Ano? Ibahagi ko din sa inyo ito mga idol. Yung huli na kagabi mga idol. Oh, oh, anong tawag nito te te te? Te.
Hindi kay saguksok niti.
Saguksok. Oh, mo'y giingon nila na buy saguksok. <laughs> Mga ka-idol, oh. Ang dami mga ka-idol. Oh, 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 kagabi yan. Sa dagat yan, kinuha nila mga ka-idol. Mm, binalatan niya mga ka-idol. Oh. Mm, sarap din yung kilawin mga ka-idol, oh. Oh, makilaw ba yan, te, te, te?
Oh, basta hilaw.
Basta hilaw. Kung luto na, hindi na, no? Oh, yun lang. Aguroy! <laughs> Okay kayo. Oh. Bale, so yun mga ka-idol. Marami pong salamat ha. Sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, mga silent viewers, ay may shoutout tayo. Shoutout ko mga idol, may Netflix ako dito mga idol, no? Uh, buti na lang pumasok sa ating puso't isipan mga idol, no? No? Kaya marami mang pumapasok sa puso't isipan natin mga idol sa isang lugar doon mga idol ba? No? Kaya hindi makapag-concentrate si Ka Jeff Mix Vlog mga idol, no? Mm. Kaya ano lang natin yon mga ganong mga klaseng mga may karamdaman na ganong klaseng tao mga idol, no? No? Eh tayo may, may kanya-kanya man tayong layunin sa ating buhay, no? At may kanya-kanya din tayong mga pagsubok na dinarasan, di, di, uh, naranasan uh, sa ating buhay. At mayroon din tayong mga kanya-kanyang sariling mga problema, kanya-kanyang mga sa, sari, sa, sariling mga mga kasalanan na nagawa dito sa mundong ito, no, mga kaidol, no? O, hindi naman natin masasabi sa isang tao na walang kasalanan nagawa. Lahat tayo ay may kanya-kanyang sariling mga kasalanan, no, na labag sa ating amang makapangyarihan, no, na sa kanyang labag sa kanyang kalooban mga kaidol, no? Mm, hindi na lang natin sabihin dito yung ating nagawang kasalanan na iba't ibang mga kasalanan mga idol, no? Ah, pass na yun mga idol, pass is pass na mga idol, no? Mm, so yun.
Una sa lahat, marami pong salamat sa ating amang makapangyarihan sa lahat mga idol. Narito tayo at buhay mga idol, no? Ah, tapos, maraming marami pong salamat sa ating ama. Mga idol, marami pong salamat po sa inyo talaga po mga idol. Kayo po ang aking lakas, kayo po ang aking inspirasyon. Dahil sa inyo mga idol, and dahil po sa inyo mga idol, meron tayong subscriber, viewers, meron tayong nagsubaybay, meron tayo uh, meron tayong nagsubaybay sa bawat upload natin sa ating munting channel mga idol, no? Sa bawat content natin mga idol, no? Mayroon tayo, meron nagla-like, nagko-comment. Mm, marami pong salamat po talaga mga idol, ha. Hindi po ako magsasawa, napulit-ulit lang ako magsasabi sa inyo na maraming marami pong salamat po talaga po mga idol. And dahil sa inyo mga idol, bawat upload natin ay may pumapasok na dollar mga idol. And dahil sa inyo po yun mga idol na hindi pag-skip ng ads sa bawat upload natin sa munting channel po natin mga idol, ha. Marami pong salamat sa lahat ng uh, related. Naintindihan nila yung bawat upload ko mga idol. Pasensya po, po. Pasensya na po kayo mga idol, ha. Eh, ito muna na yung aking ibahagi sa inyo, itong aking pamumuhay uh, dito sa aming province. Balang araw mga idol, makakabalik po tayo sa fishing adventure po mga idol, ha. Mga idol ko. Oh, pagpasensyahan nyo ito mga idol, ha. Marami pong salamat sa inyo. Shoutout po kay shoutout po sa lahat ng mga solid kong supporters dyan. Shoutout po. Shoutout po sa mga silent viewers, sa mga O F W na nakasubaybay nitong channel na ito. Shoutout po sa inyong lahat dyan mga idol ko. Shoutout po sa mga bago nating subscriber, mga bago nating kaibigan dyan. Shoutout po sa inyong lahat dyan mga idol. Mag-ingat po tayo always kung saan man, saan man tayo sa sulok ng mundo, kung ano man ating ginagawa. Mag-ingat po tayo always. God bless you po to all mga idol. Shoutout po sa inyong lahat dyan. Shoutout po kay Ma'am Maripusang Asol. Yun, shoutout po. Marami pong salamat po talaga, Ma'am, ha. Uh, mag-ingat po tayo dyan sa ibang bansa. Mm, shoutout po sa iyo. Kay kay Arnel from Atlanta, Georgia. Yun, shoutout po sir. Kamusta po kayo dyan? Wala man tayong ano, wala na tayo, busy na siguro tayo ngayon, no? Wala naman tayo mag video video call, no? Uh, naintindihan ko naman 'yon na busy yung ating ating idol natin, si Sir Arnel from Atlanta, Georgia, mga ka-idol ko. Mm, minsan nag-call call, video call kami nito, mga ka-idol, no? Mm, bali binahagi ko na lang sa inyo mga ka-idol, no? Si Kuya Arnel na mag-video call kami. Uh, si Sir Arnel, Arnel, yun, shoutout po. Uh, shoutout po kay Walter Tufid, Julio Santos, Cecilia Santos, Nana Ruby Chanel, Satur Pipi, Ana Banana, Family G, Leonard Navarro. Mm, yun, shoutout po. Ah, uh, sa, uh, yun, shoutout po sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Bali, ito yung aking na-flex mga ka-idol, ha. Ito lang. Yan, dito sa ating cellphone mga ka-idol. Lang po mga ka-idol, ha. Di ba against the light mga ka-idol? Uy, against the light, ha. Dito tayo. Diyan. Ah, yan, yan, yan.
Uh, shoutout po sa Life in the Province of Pang uh, of Pangantucan Bukid. Yun, shoutout po. Sana masuportahan natin yung si yung mga small content creator katulad natin mga ka-idol. Uh, sana masuportahan natin ng mga ka-idol, no? Si Life in the Province of Pangantucan Bukid. Ito yung kanyang channel mga ka-idol. No? Nawa sana'y masuportahan natin sa lahat ng mga solid kong supporters dyan. Sana ha, sa kanyang channel. Shoutout po sa kanyang channel. Shoutout po idol. Uh, kapatid po to. Si Life in the Province of Pangantucan Bukid. Yon, shoutout po. Jocelyn Libico. Yon, shoutout po idol. Marami pong salamat sa comment nyo. Comment mo idol ha. Rojoy Fishing Adventure. Yon, shoutout po. Marami pong salamat sa comment mo. Ngayon ko lang to na flex kasi busy si Ka Jeff Mix Vlog. Ah, Katsoy. Ah, mag-ingat po tayo dyan ha sa pagpi-fishing adventure sa Manila. Mga ka-idol, nawa sana'y, sana'y masuportahan natin si Rojoy Fishing Adventure. Mm, sa, yung kanyang channel. Bali hilig din to na mimingwit doon sa doon nandoon siya sa Manila mga ka-idol, no? Si Fishing uh, Rojoy Fishing Adventure. Ayun, ito yung sa kanyang channel. Sana masuportahan natin mga ka-idol, no? Mm, so yun, kayo na pong bahala mga ka-idol sa lahat ng mga solid kong supporters diyan. Walter Tufid, yun, shoutout po. Mami Dory Sarong Vlog, yun, shoutout po. Sana masuportahan din natin mga ka-idol yung mga content creators small katulad, katulad natin mga ka-idol, no? Mm, si Mami Dory Sarong Vlog, yun, shoutout po sa kanyang channel. Ito po siya mga ka-idol. Ayan, sana masuportahan natin mga ka-idol, no? Mabisita natin yung kanyang channel. Bali, nagko-content siya siya, nandoon siya sa ibang bansa mga ka-idol, no? Mm, nandoon siya sa ibang bansa. Mag-ingat po tayo dyan always. Uh, shout out po sa lahat ng mga O F W na nagtatrabaho sa ibang bansa. Saludo po ako sa kanila dahil sa sa kanilang pamilya, kaya nagtatrabaho siya sa, sa, sa ibang bansa mga idol. Kaya saludo po ako sa mga Pinoy, mga Bisaya, mga tag, uh, mga Pilipino na nagtatrabaho sa ibang bansa. Shoutout po sa inyong lahat dyan. Sana yung amo natin ay mababait, no? Mm. Sana. Kay marami mga nabalita na inaapi lang yung mga yung mga O F W, no? Kay meron din, hindi natin alam na merong mga taong ganyan malupit sa ating kapwa tao, no? Okay. Di ko lang alam bakit sila lang nakakaalam. <laughs> Shoutout po A S, yun, shoutout po idol. Marami pong salamat sa comment mo idol ha. A S, shoutout po sa iyo A S. Ito po yun siya mga idol. A S. Marami pong salamat sa comment mo. Di ko na lang basahin to mga idol kasi ang haba mga idol. Isang kwan, isang listahan na papel, buong papel, no? Di ko nang basahin. No, so yun, shoutout po. Marami pong salamat. Yun lang aking na-flex mga idol, no? Dito ko na tatapusin ang ating content. Uh, ito lang muna yung aking babahagi sa inyo mga idol. Nandito tayo sa isang lugar. Ayun mga idol, yung bahay ng ating kaibigan. Ayan. May mga tanim, dami itong tanim dito mga idol. Yun mga idol, kita-kits na lang tayo, no, sa, sa panibago nating upload ha, sa ating munting channel. So yun po mga idol, see you tomorrow is another day. Bye bye mga idol, bye bye.